So, hello! Good morning everyone! So, today is Sunday dito sa Finland and it's um, ten of uh, mag-aalas onse na ng tanghali. So, kung napapansin nyo, naka autumn jacket ako kasi lalabas ako. Punta ako ng aming backyard at mag-harvest ng aming carrots. Kasi pag hindi namin hinarvest yon, baka masira kasi wala ng araw and laging naulan. Masama ang panahon. Almost every day. So, ayan. Naisipan namin ako at saka ng aking asawa na i-harvest na yung tinanim niyang mga carrots. So, let's go. And may papakita pala ako sa inyo. So, yan. Red velvet. Binili kanina nung asawa ko kasi galing siya kanina sa labas at nagpunta siya, sa, siya ng gym. So, dumaan muna siya ng cafeteria at bumili siya ng red velvet. So, ayan. Hati kami dito kasi last slice na daw to eh. Nung pumunta siya sa coffee shop kanina. So, it means maraming bumibili. Na-try ko na siya. Hindi siya ganun katamis. Bagay siya sa coffee. So, mamaya na lang. Mamaya, mamaya ko na to kakainin naming dalawa. Kasi hati kami. Para matry din niya. So, lalagay ko muna siya dito sa refrigerator. At ako ay lalabas muna. Nandun na si Uncle sa labas. Nauna na siya doon kasi nag-grass cutter siya. So, nauna na siya kasi hindi na ulan ngayon. At maganda mag, ano, mower. So, ayan. Ito turn off ko muna pala yung ah, aming ilaw dito sa kitchen para makatipid naman tayo sa kuryente. Malapit na ang winter, mahal na naman yung kuryente dito. Siyempre, meron naman tayong, ano, ang tawag dito, chimney or takauni. So, pero yung siyempre, mga electricity, ganyan. So, ayan. Kailangan ko ng, ano, bucket or balde. Ano ba yan? Limot-limot na. So, ayan. Meron ako ditong dalawang balde. Ito yung ginamit ko nung, ano, ay, ginamit namin nung sister ko nung nanguha kami ng apple nung last month. Last month. So, ayan. Dito na tayo sa labas. Medyo mahangin. Pero okay lang yan. Naka-jacket naman tayo. Hindi na ako naglagay ng um, beanie. Kasi hindi naman na naambon. So, ayan. Papakita ko sa inyo yung paligid. So, nga pala, tapos na yung aming walling dito. Sa side na to. Dito sa aming pinagkabitan ng aircon. So, tapos na siya. So, next summer ay pipinturahan na lang namin. So, ayan. Let's go. Papakita ko muna sa inyo yung paligid. So, ayan. Ganito yung autumn dito. Sa neighbor namin, super yellow na nung trees doon. Alam mo, alam nyo guys, um, pag sunny day, mas maganda siya ting tingnan. Mas matingkad ang kulay. Eh, ngayon kasi, cloudy day, so hindi siya ganun katingkad. So, ayan. Ito yung halaman namin dito. Yellow na din siya. Tsaka dito sa kabilang side. And then, ito naman yung binili ni Uncle na ano, pang-grilling. Ayan. Inalis niya na yung malaking table dyan. Tsaka yung kisame. So, ayan. Ito na yung aming apple tree. Oh, di ba mahangin? Nag-iiba na din yung kulay ng dahon. Ganyan pag autumn dito. Ayan. Yung mga nabubulok na apples. So, ayan. Pati yung fence. Dilaw na din. Mm. Autumn na talaga dito. Hindi na mapipigilan. Next month, baka may snow na. So, ayan. So, nandito yung ano, ala, tinambakan ni Uncle ng damo. Yan yung ano, pechay. Yung last pechay na tinanim, kasama ko si mother nung nandito siya. Sila nagbakasyon. So, ayan yung tinanim. Super nasira na siya. Mga worms. Kinakain yung ano, leaves. So, it's okay. Next summer na lang ulit. So, ito yung carrot. So, i-harvest na namin kasi baka masira na siya. Sayang yung tinanim. Ang dami pa naman. So, ayan. Kailangan ko na siyang i-harvest. So, kunin ko yung balde. Ayan. So, mag-harvest na tayo ng carrots. So, ayan. Tama na siguro yung isang bucket dyan. Ay, wag ka sana matumba. Mahangin pa naman dito. Ganito dito sa Finland tuwing autumn. Parang nasa Pinas. May bagyo.
Kaya ang mga tao mas gusto pang sa labas, ah, sa loob na lang sila ng kanilang mga tahanan. Kasi nga malamig sa labas. Or kaya nagpupunta sila ng swimming hall or gym. Ganyan. So, ayan. Hindi ko na hintayin si Uncle kasi nag-grass cutter siya. So, ako na lang yung mag-harvest. Diba? So, meron pa kaming dalawang sako ng soil para sa next summer. So, siguro, dadalhin namin yan sa Barasto or dun sa aming storage room. Kasi, syempre, magwi-winter, mag-snow. So, mas maigi dun na lang sa storage room. So, ganito lang. <laughs> Ganito lang yung ano, oh, carrots. Ganyan lang siyang kaliliit, mga bilog-bilog. So, ayun, tanggalin natin yung pinakatangkay at uh, ganito dahon. Kasi ito lang yung kailangan natin. So, okay, lagay-lagay lang dyan sa balde. And then, ayan. Yan siya. Ganitong month talaga ang harvesting. It's either September or October. Kasi pag November, parang late na yun. Siguro sira na yung mga root crops niyan. Madami-dami to. Isang box. Pwede itong ihalo sa lumpia o kaya sa mga soup. Hindi na namin kailangan bumili sa store kasi meron na kaming carrots. Diba? Nag-gloves ako kasi maputik. Pero hugasan pa to kasi meron dun tubig. O yun nga lang, malamig lang yung tubig. So, ayan. Pagpasensyahan nyo na yung background. Kasi maingay. Kasi kanina, nag-start na yun siya. Tapos, hindi na nagana yung kanyang, sira-sira na yung kanyang grass cutter. Kailangan niya nang bumili ng bago. Ayan. Yung iba maliliit, yung iba medyo cute. Cute size yung iba, yung iba ganito. Hindi siya pahaba, pabilog siya. Ayan. Kunin na din natin yung mga cute size. Pwede yan pang snacks.
Ayan, ah. Diba? Kailangan na talaga itong i-harvest kasi baka mabulok. Pwede din to sa ano, pie. Diba? Gamitan lang siya ng kudkuran or grater. Meron ka ng carrot pie. Ayan, ah. Mm. Huwag na yung medyo maliit. Ayan, ito yung pinakamalaki. Ayan, oh. Hmm, sana okay po to. Grabe, yan, oh. Pa-circle lang siya. Ayan, oh. Di ba? Hmm. Yun yung pinakamalaking size. Hmm. Medyo malamig, ah. Mahangin kasi. Kung may araw sana, hindi, hindi siguro ganun kalamig. Mahangin kasi. Wala pang araw, maulap pa. Ah, dami. There's a lot of carrots.
On paljon.
There's one big.
Wow.
How is your mower? Is it working?
No, it's not broke.
Is it broken?
Yeah, it's broke.
<laughs> Somebody should sponsor you the ano.
You are correct.
Right?
Correct.
There is small one like this. So, ayun na. Hindi na gumana ang kanyang grass cutter. Ei toimi.
Ei toi.
Na. Ei toimi. Koska se on vanha kone.
Se on vanha kone, kyllä.
Hmm. Pitää ostaa uuden kone. Oh, diba? Finish yarn. Charis. Now, half bucket already.
Joo, kiva juttu.
Still more. Dami-dami pa to. Mm. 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 Ayan na siya, nangalahati na. Some are big, some are small.
Oh, cute one. <laughs>
Oi. <laughs>
Cute size. Look at that.
No, vähän niinku perunoita. <laughs>
Look at this.
Vähän niinku perunoita.
Yan. Mm. Diba? So, ayan. Ang dami-dami pa. Meron pa dun sa side na yon. So, ayun lang. Tatapusin ko muna itong aking pag-harvest at mamaya na lang ulit. Okay? Bye! Carrots. Harvesting time. Dito naman tayo sa side na to. Yan o. Hindi siya pahaba, pabilog lang siya.
Ayan. Tuloy-tuloy ang ating pag-harvest ng carrots. So, dito tayo. Medyo madami-dami pa to. So, ayan. Ito na yung nakuha natin na carrots. Maliliit lang na mga bilog. So, ayan. Medyo frozen na sa kamay. Pero okay lang yan. Lipat lang natin yung camera. What is it? For what? Hey, there is bigger one. This one. Oh.
Wow.
Ito pa, oh, isang malaki.
Onpa hieno. Onpa paljon.
Hmm.
Aika pieniä on, mutta sitten on jotain isoja.
Hmm.
<laughs>
I think it's good for a snack. Bali pala.
Niin on, välipala.
This small one, right?
On hyvä välipala.
So, yun. Tatapusin ko na yung aking video. So, hanggang dito na lang muna. At tatapusin ko na muna tong i-harvest lahat. And then, papakita ko sa inyo pag natapos na. So, yan. Mamaya na lang ulit, mga auntie girl.
<laughs> There's like so tiny one.
<laughs>
We should harvest all.
Yeah, we should take all, if you can.
Okay.
Because uh, then when uh, the frozen times comes, then uh, not good.
No.
Vautsi, onpa iso.
Quite big. Quite big. Take all. Mm-hmm. I hope this is still fine.
It is.
Quite big. Oh. Where we can put this in the
Mm, jääkaappi.
Is it good all?
Juu.
Look at this. Quite big.
Onpa kiva.
Carrots. Okay. Still here. Maybe I will make carrot cake.
Aa, se olisi kyllä hyvä.
Ois kyllä hyvä.
Okay. Soon. Soon is that. Cutting the grass also. Hey, small. It is so small. What is? Oh.
<laughs> Siellä on joku kasvi.
No.
Ihan niinku perunoita.
Niinpä. Ihan kuin suunnistan. If it's small, I'm not taking.
Niin, ei niitä pieniä tarvi ottaa.
Oh, this side is not so. Mm.
Täys sankko melkein.
Mm. Oh.
Siellä on isoja.
Let's see. I think
Onko tuolla vielä maassa jotain? Onko ne pieniä vai isoja tässä maassa?
I think that yet don't yet. Hi.
Tuossa, onko jotain? Aa, pieniä.
Yeah.
Tää se sankka.
There is the... Ah, I thought that there's no... There is the... There is a bit. I think everything looks like we can function. So, yun lang. Everything is done. So, so, ito yung nakuha namin. Isang bucket ng carrots. So, yeah. So, yun lang mga ate girl. Thank you for watching our videos. Thank you for the subscribe. Soon we are a hundred subscribers. Thank you so much. Bye everyone. Have a nice weekend. Tomorrow is new day. Work, work, work again. Bye.